Pero meron lang akong isi-share, if, if I may be allowed. Your Honor, gusto niyo bang malinis ang kalye? Simple-simple lang. Huwag kayong tatanggap. Huwag kayong tatanggap ng tangga. Hmm, o ng gayla. Tangga lang yan, Mister Chair. Da, yan ang bunot dulo ng lahat yan. Yung may mga politiko nung araw, may in denial pa eh, na sabi, wala daw pera sa Recto. Wala raw pera sa kalye. Hindi raw totoo na milyon-milyon ang pera. Ito po ang challenge ko sa inyo. What are, or what is or what are your compelling reason not to do your job?
We started Mayor uh, Isko Moreno. What prompted you to do this? Uh, are you are you trying to inspire all other L G Us? Uh, is the, is this a a a part of a campaign promise, or you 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 are just complying with Section sixteen of the Local Government Code to implement the General Welfare Clause provision? So, pero bago yon, talagang binabati natin si Mayor Isko for uh, for initiating that move. You have the floor, Mayor.
Thank you, Mister Chair, uh, to the members of the committee, uh, good morning, and uh, other guests. Well, uh, thank you for this opportunity, uh, Mister Chair. Well, una, uh, as like what uh, the Supreme Court said, no, uh, road, alleys, boulevards uh, uh, are beyond the commerce of men. Uh, for so many years, I've been hearing that uh, when I was even in the law, during my uh, stint in law school, no, laging pinaulit-ulit sa amin yun. And in fact, uh, like what you have said, uh, Mister Chairman, uh, yung Section sixteen, no, of the Local Government Code, which is the General Welfare Clause. But uh, bago maging technical, Manila was like, uh, masyado na naging chaotic. Uh, marami na ako naririnig ng mga senior citizen na nakakating trip sila ng biyahe ng uh, Baclaran, ah, ng uh, Divisoria, Cubao, kasi nagka-cutting trip na sa Abad Santos. And the reason behind it is the entire Recto from Asuncion to Abad Santos, the total of eight lanes, more or less, are closed to public utility vehicle access. And even to the point, maraming senior citizen nangadapa, dala ng hindi na talaga kahit maglakad, hindi na makapasok ng Abad Santos. So this was an issue of the people of Manila. So during the time, yes, uh, I agree with the chair that uh, it is our commitment to the people of Manila during the campaign. So immediately when we, we were fortunate to win the election, We are already dead set in our, in our mind on what to do. And for so many interviews, I was asked, anong unang gagawin sa Maynila? Ay literal po talaga yon, hindi po yun metaphor. Talaga pong paliliguan namin ang Maynila. Dahil nga ho ang Maynila naging dugyot, uh, naging banilin, oh, libagin, uh, parang there is no government, oh, sort of saying. But ev- everybody wanted the piece of the street. Everybody wanted the piece of the enterprise, whether politicians or individuals or sino man yung mga uh, organa organizer o mga siga-siga. So, kaya po, yun talaga ang nagtulak sa amin. To put order in the streets of Manila. At ang maganda po nito, Mister Chair, T Y O ito. Wala ho itong tosgas. <laughs> Ah, wala, wala ho talaga. Ah, kasi tingnan ninyo, <clears throat> sa totoo, to be honest and uh, to be technical about it, ang nagastos ko lang yata in three weeks, one hundred twenty-five thousand o one hundred fifty thousand. Nag-file lang ako ng bond. Nanalinis yung Recto, Soler, Juan Luna, Tondo, Juan Luna, Binondo, Dagupan, Blumentritt, Carriedo, Raon, Quezon Boulevard. T Y O yun. Paano naging T Y? Eh, meron naman kami City Engineering, meron naman kami D P S. Oh, eh, meron ding utaw yun. Mga empleyado namin. Oh, existing. Ah, a fifteen at thirty na sweldo yun. Oh. Meron din kaming mga natitira pang supplies. So, we really try to be imaginative in such a way that uh, ano ba talaga ang uh, gustong mangyari ng pamahalaan at ng tao, anong inaasahan ng tao. So, nangyari na yung nangyari. Uh, pero meron lang akong isi-share, if, if I may be allowed. Uh, Your Honor, gusto niyo bang malinis ang kalye? Simple-simple lang. Huwag kayong tatanggap. Huwag kayong tatanggap ng tangga. Hmm, o ng gayla. Umpisahan niyo na po yan sa barangay chair. Ano, ano po? Let's, total, anyway, gagawa naman kayo ng batas eh. Uh, gagawa naman, I, I would assume that the committee will come up with something with this. Uh, simula po yan sa chairman. Uh, una muna, organize yung C A P G O, uh, mga sibilyan, uh, mukhang pulis. Uh, mga pulis Makati po yun eh. Uh, pulis Makatingin. Oh, yeah. Uh, ang dami nun eh. Uh, mga sibilyan yan, may baril, mag-organize. Kakausapin si chairman. Pagkakausap kay chairman, ha, susunod yan, P C P.
Police Community Precinct. Susunod yan, Commander, uh, Presinto. Uh, susunod yan, ahensya ng local government. Uh, yun ang D P S, o like in our case, D P S. O doon na ata susunod si Eddie na, saka si Patty. Oo. Doon na po nangyayari ang lahat. So my point is, Mister Chair, dapat magkaroon na ng uh, basic, uh, basic law. I mean, I don't know if, that, if that's what you called it, but kapag ka merong ganoon, dapat automatic administratively liable yung barangay chairman. Yung LESPO. Automatic. Because if you are going to order them, Mister Chair, what will happen next is cat and mouse. Totolonggisin ka lang ng mga tao sa kalye. Kaya hindi nyo napansin, hindi ako natutulog. Dahil alam ko, totolonggisin ako eh. Alam ko, na kapag talikod ko, ha, ilalatag nila ulit yan. Unang gagawin dyan, i-sniper. Oh, they call it in the street, uh, sniper. No, mobile yan, mobile. Oh. Uh, pwede ho yan, isang naka, parang uh, kumot or tarpaulin, nyanyanggayin lang yan pagka, ano na, pagka merong uh, uh, clearing operation. O, pag iskierda ng clearing operators, latag na sila. Eh, mapapagod yung gobyerno, mapapagod yung pamahalaan. O, yung dating sniper, magkakatarima na yun. Yung lamesa. O, yung tarima, o komportable na. O, susunod doon, magkakabodega na. Ah, totoo po yun. Tapos susunod doon, magkakabanyo na siya. You, you can see, uh, Juan Luna. You should see. Huwag na kayo lumayo sa City Hall ng Manila. I know some of you went to City Hall of Manila. Just fifty steps away, yung Taytay Island namin. fifty, ito, opisina ng mayor, nandiyan dyan, no? one hundred sixty na bahay, bodega, tindahan, kubeta, in a park. So my point is, kaya kailangan po, uh, Chair, Mister Chair, siguro, pag nag-exist, administratively liable kagad yung barangay chairman at saka yung police bago pa umakyat yung responsibilidad sa alkalde. Kasi po bakit? Katulad namin, forty-three million square kilometer with thousands of streets, with eight hundred ninety-six barangay, about ten thousand barangay official, and we have twenty thousand barangay tanods in the city of Manila. More, and our, uh, we are being surrounded by creeks, rivers, and the bay. Mas nakakaawa po ang ano, ang Quezon City, mas malaki po sila.
Tatlong doble po ang Quezon City, kaya nakakaawa ang Quezon City government talaga in terms kung, kung babantayan ng babantayan ng babantayan. Now, I think it's high time to create a law. I, I don't know, ay- ayoko pong pangunahan ng Senado. Oh, merong nakalatag. Oh, napicturan, nakalatag. O bukas, suspendido na si chairman. Yung lespo, iskerda na. Tapong ka na. Ba, eh may batas eh. Hmm. Ngayon kasi ang gagawin mo, Mister Chair, wala, wawagta ka doon sa D D, oh, pusa pare, yung ano, yung commander mo dito, oh, lipat mo muna to, tigas ang ulo. So, lagi ka na lang makikiusap, lagi ka na lang makikiusap, kasi one way or another, babalik tayo doon sa unang nasabi ko. Tanggal lang yan, Mister Chair. Da, yan ang buonot dulo ng lahat yan. Yung may mga politiko nung araw, may in denial pa eh, na sabi, wala daw pera sa Recto. Wala raw pera sa kalye. Hindi raw totoo na milyon-milyon ang pera. Ito po ang challenge ko sa inyo. What are, or what is or what are your compelling reason not to do your job? Basic lang mo yan. Anong nagtutulak sa atin para, eh, sa, sa totoo po, wala naman po kaming ginagawa. In-implement lang po namin yung, sa tingin namin, gusto lang namin maibalik sa taong bayan yung kalsada. Total, nahirati na po sila. No, nahirati na sila ng dalawa. Sa amin, no, in our case, I'm not uh, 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 speaking uh, be, uh, in behalf of Metro Manila. Two decades. Sabi nga ng tao, may kalye pala yung Recto. Hmm. Hmm, ito ba? So sa amin lang, hindi naman siguro masama sa aming mga tagapamahala na muli naman makamtan ng taong bayan sa pangkalahatan yung kalye. Oo. Oo. Ngayon, ano po naging epekto? Ayun na. O di, naging matik. O, nawala yung cutting trip. Bakit? O, hindi, nakakadiretso na yung Baclaran Divisoria, uh, Cubao uh, Divisoria, o M C U Divisoria. Lahat po kasi yan, ang ending yan, Divisoria eh. O, talagang dyan po lahat yan sa Asuncion. O tapos, kami po ba eh, naging madamot uh, sa ating mga kababayang maliliit? Ay, hindi po. Ang clear namin, yung backbone. O, saan namin sila nilagay? Sa fishbone.
Perpendicular road. O, tas piyait-piyait kami. O, dalawang, dalawang lane. O, left and right. O, sa vendor. O, center lane. O, total of one lane ang size, amin, city government, para sa taong bayan. O, tapos inalis lang namin yung tangga, siyempre. O, eh, alam mo naman dyan, talagang marami pa rin na mga enterprising individual. So we really, wala ho, hindi pa ho kami successful. We're just starting. And I'm happy that uh, uh, President Duterte uh, uh, came up with uh, uh, a policy during the SONA. And I'm happy that Secretary Año came up with a memo. Why? At least, ito, hindi na kami mapagbibintangan ng kapritsyo lang ito or uh, uh, shenanigans. Oh. Eh, epal lang. Oh. Eh, ito, meron na kami memo ng D I L G. Iyohoyo kami nito pagka hindi kami tumupad. Oh. Kumbaga, kaya ho kami natutuwa sapagkat ngayon po, ang nangyayari, nagiging pangkalahatan na. Kaya sa ating mga manonood, sa ating mga kababayan, oh, ang M M D A, oh, naatasan na rin, ang D I L G naatasan na rin, ang local government. So, kaya siguro, the, the best way to do it, kung talagang desidido tayo, once and for all, uh, Mister Chair, basta nag-exist, ganun na lang, oh, nag-exist, automatic, strike one. Oh, maniwala kayo, there is a forty-four thousand barangays, forty-two thousand barangays all over the country, one thousand six hundred uh, L G Us. It's really hard to, uh, pag sinabi natin uh, testing-testing muna, o tikim-tikim, lalo lang lilito. Dapat po talaga, there must be certainty so that we, in the local government unit, you know, following one direction. So, yun po, uh, Mister Chair, yan po ang uh, maliit naming karanasan sa loob ng uh, uh, isang buwan at uh, limang araw. Uh, opo, marami pang challenge. Oh.
Yes, Mister Chair, on the same topic, um, gusto lang namin magpasalamat kay Mayor Isko, mga shoppingerang laman ng Divisoria, katulad ng nanay ko at ako. At sa wakas nakakalakad na, mabilis na. Ang problema, maraming nagsasabi na pagkatapos ng isang oras, dalawang oras, nagsisibali ka na naman. At ito na ang kinatatakutan natin, yung totolonggasin nga at yung usong sniper sa Manila. Pabalik-balik lang talaga. At uh, may pumupuna pa nga na yung pulis at uh, yung ating mga D P S, yung ating mga engineering office have much better work to do than to keep clearing these people every hour on the hour.
Um, meron na ba tayong mas long-term plan? Kasi ang kabila naman nito, alam natin na si Mayor eh, hirap din dahil uh, maraming umaangal na ang mga palengke at lehitimong lugar ng pa- pagpabenta eh napakamahal katulad ng Quinta Market. Hindi naman afford ng tao. So, eto nga, ano yung uh, sabihin na natin medium term or long term plan para sa lahat ng vendors ng Maynila, kahit sinasabi na hindi taga Maynila kundi dayo, ano ang plano natin?
Thank you, uh, Madam uh, Senator. Well, kami po, uh, katulad na nabanggit ko sa bandang huli kanina, uh, we tried to accommodate as many as possible. Pero ako po, personally, hindi po ako umaakap ng posing hindi ko kayang yakapin talaga eh. I can only do this much, but the others should also do the same. For example, uh, I hope our neighboring cities uh, will not get offended. Uh, pasensya na kayo. Some of these uh, vendors are from Baclaran, some of these vendors are from Parañaque, and some of these vendors are from Malabon. So, kasi naging, uh, naging uh, uh, anong tawag dito, minahan ng opportunity ang uh, Recto. So, everybody wanted to go there. But uh, in our case, uh, kita po ninyo, no? Hindi naman ho kami, ano, perfect talaga yung nangyari. Mapapansin ninyo yung Recto, tingnan niyo yung bangketa, may tinda pa. Because what we're after is basically clear the streets. Let people use the street. Literal. Oh, non-negotiable. So, tapos pagpapansin nyo, pag pupunta kayo ng Ilaya, Santo Cristo, Ka- Jaboneros, uh, Carmen Planas, uh, Tabora, no? Makikita nyo, nandoon naman sila. Ah. Same thing with Quiapo, non-negotiable ang Carriedo. Pero pag tinignan mo doon sa Hidalgo, Villalobos, oh, okay naman. O, katulad halimbawa ng Plaza Miranda, sabi ko, doon sa P C P Commander, si Major, sabi ko, non-negotiable yung Plaza Square.
Oo.
Kasi yung spill ng mga magsisimba, ayoko sila nag-i-spill sa Quezon Avenue kasi yung Quezon, uh, Quezon Boulevard, kasi yung Quezon Boulevard, major thoroughfare, baka magka-aksidente. Kasi dati doon na nga nag-i-spill ang tao tuwing Biyernes. O ngayon, nag-i-spill. Isa naman nilagay yung vendor doon sa Gedli. Andiyan lang sila. Sa may square. Hmm. Ag ag gilid, sorry.
Pero, gilid.
Ah, gilid. Ayan. Andiyan dyan lang siya. So nakapaghanap buhay naman sila.
So, Mayor, ilan sa tingin mo yung dapat i-accommodate talaga? May bilang na ba yan?
Uh, more or less, uh, we're, we're talking of about uh, easily five to seven thousand.
Ilan dyan ang maa-accommodate mo at balak mo i-accommodate on a more permanent basis?
It will never be permanent, Madam. Uh, I'm, I'm, I beg your indulgence. I cannot make it permanent because this is uh, streets.
Oo.
Uh, this is what we call by tolerance and by compassion. This is this is now uh, opo, talagang parang nagbabalanse ka lang ng ano na okay, kala ko ba beyond the commerce of men?
So, tiisan lang tayo muna. Pero, ang...
Eh bakit ito kalye? So you're trying to govern in such a way, this is the general public, this is for some, itong mga mahihirap nating kababayan. But along the way, uh, Chairman Lim, uh, we've been talking about uh, making available space with regard if the Senate or, uh, or uh, uh, another department which we have to talk to is D N R. Uh, yung mga creek namin, these are spaces.
Oo.
Sa mga makabagong bansa o makabagong uh, uh, mga mauunlad na bansa, uh, creeks are now being utilized as a space, whether green space or parking space.
Or even just a temporary area for commerce.
Yan, yun po, Madam uh, Senator, napakaganda po nung idea ninyo.
Yep.
Na, na kung saan, uh, eh, sa Makati nga nagawa nila eh, nagkaroon pa ng sinihan eh, yung creek eh. Oo.
Sa Milo.
Oh, eh, meron no di ho ba? So baka naman po pwede rin maging applicable yung the same concept kasi okay lang naman kami mangopya kung sa tingin naman namin, eh, napapakinabangan naman.
Yeah.
Yun po, katulad kami, meron kami tinatawag na uh, Muelle de Binondo. Ang laki po nun. Alam po ninyo yun, ha?
Tama.
Na, uh, roughly, this is about ten hectares. ten hectares in the heart of Binondo. Eh, marami pa kaming creek sa Ongpin. Marami pa kaming creek sa Magdalena.
Huwag lang matakpan ng permanente.
Lahat yan. Okay, parang ano po yun, may concept po doon, uh, in between, may space for purposes of uh, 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 dredging.
Yun lang naman ang issue doon. Oo. Dredging.
Tapos, para may view, may eyesight ka lang kung clog ba yung ilalim.
Oo.
O, kaya naman po yun na nag-exist na po yung teknolohiya na yun.
Yun lang ang i-recommend kasi nga it's an axiom in good governance that we frequently forget na kinakailangan gawing madali ang ah, tumupad sa batas, sumunod sa batas. It's very, very important that we make uh, laws very, very easy to follow and very difficult to disobey. Dapat ganon. Eh mahirap kapag uh, walang pupuntahan yung mga itinerant vendors. Kasi alam natin na sa Maynila, may mga palengke katulad na Quinta na saksakan ng mahal, na wala talaga mapuntahan. Kaya na-privatize. At uh, eto nga, yung issues na sana mas creative, mas innovative tayo, gamitin na natin yung mga estero without covering them up and causing even more flooding. Gamitin na rin natin yung mga off hours, katulad ng night market o yung mga temporary na tiyangge na alam naman natin pwede naman yun sa Korea, di ba, hanggang uh, umaga ang palengke, buong gabi. Basta walang hadlang pag-araw at time na ng opisina at eskwela.
So uh, I think these creative approaches, in addition to clearing, need to uh, follow hard on the uh, footsteps of uh, your efforts. Kasi kapag uh, walang solusyon, wala rin tayong madadamay at uh, tunay na babalik at babalik, totolonggasin tayo ng walang katapusan.
<laughs> uh,
Anything more, uh, Mayor?
uh, in fact, uh, uh, meron kami sa Manila po, no, night market. Ito naman, uh, tulong naman namin to sa Benguet, tulong namin to sa Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, lahat ng nasa ibabaw ng uh, Northern Luzon at Central Luzon, and some portion of, uh, yes, hanggang Ilocos, yung magbawang, sibuyas. Meron kaming night market. That particular night market, you know why it's be it's successful? Uh, Bakit successful yung night market na yon? Yan yung magsisimula sa kanto ng Juan Luna, Recto, all the way to Asuncion. Left and right, west and eastbound. Alam niyo bakit successful yun? At eh, hindi pa ako tao, ganun na ang itsura nun. Because ang tinitinda nila, gulay. Gulay lang talaga to redistribute sa community. So pagdating ng umaga, which is alas singko ng umaga, ligpit na tarima. Uh, tiklop na tarima. Saka na yan darating. Yan, si Senator uh, Francis Tolentino was there for so many times. Uh, flashing, cleaning, uh, uh, Recto.
Tigaro ng lola ko sa Asuncion.
Uh, <laughs> kaya, so, yung night market na yun, kaya siya magiging successful kasi because yung paninda. Yung aming night market na ginawa ng mga nagdaang panahon, kaya siya hindi magiging successful kasi yung katamaran na rin ng tao magligpit. Ang gusto niya, pag nabili niya na to, yung rights, uh, they call it goodwill. Uh, may goodwill sa kalye. Uh, uh, baka magulat kayo sa presyo. Pinakamura dyan, thirty thousand, five hundred thousand, one million. Pati dingding na may dingding hanggang langit, pwede ka magkabit. Opo. Kaya hindi ito biro ah, baka kala po ni... Kami sa mga taga-Tondo, I mean, taga doon sa area, alam namin yung nangyayari. Kabisado namin. But the, the viewers will not, uh, will never understand how, how is it there. But the thing is, going back, kaya hindi magiging uh, successful yung night market kapag binigay mo na yung kanan, dadakmay na ho yung kaliwa mo niyan. Kasi, ang gusto niya, dahil nagbayad siya ng thirty thousand, tas may tanggap pa siya ng three fifty isang araw, o meron na siyang tinatawag na rights. So, sus, gagawin niya, didingdingan niya na yan. Tapos kakandaduhan niya na. So, hindi na po aalis. O, dyan na po magkakaproblema ang D P W H, M M D A. Bakit? Lahat ng imbornal niyan, hindi mami-maintain.
Hindi malilinis. Dadausdos ang tao. Bakit? Yung putik, yung mm, accumulation ng, ng putik, tapos yung ah, mga mantika, marami talaga siyang problema. Kaya, eh, ah, oh, ewan ko, Diyos ko.
Bayad ni Mayor pagtatawid, ni tulay na yun.
Eh, alam niyo kasi, kaya kami duktong ni Senator Tolentino dahil nagkasabay kami talaga sa kalye. We, we've seen how it, eh, sa kalye, kung ano talaga ang takbuhan. So be that as it may, that's why na, na, nakikisuyo kami ah, na kung po pwede, ang D N R, luwagan ng konti yung rule in utilizing creeks and estero. Yun lang, pag yun, pinagbigyan nyo kami, I think any L G U will spend, will spend money to create space. Because wala na kami makreate na space eh. We can duplicate it uh, vertically with that. Tapos, napoproteksyonan pa rin. Of course, nandun pa rin yung value on uh, how we are going to protect the environment. Um, ano naman kami doon? Uh, uh, no question naman yun. It's just that we need some level of ease in the local government unit on how to utilize uh, esteros and creeks. Except Pasig River, na non-negotiable kami ron. Okay.
River.
Ah, ayan, yung mga, ah, hindi ko kasi ako taga San Juan eh. Oh, ah, ah magkarugtong nga pala yun. Oh, ah.
Lalabas yun ng Santa Mesa. Santa Mesa, labas no, papunta na Santa Ana.
<laughs> Ah, uh, oh, nga pala, magkaduktong yun doon sa may Mandaluyong area. Ah, so yun lang po. Ah, salamat po.